So, ayan. Wag! Loko, wag! <coughs> Nagbago ka na.
Putang ina.
Ayaw mo na akong kausap na matagal. Pinapatay mo na yung lagi mo pinapatay yung ano mo, yung camera mo, ayaw mo na akong nakikita. So, ako na may tinatanggap ko yung iyong pagbabago.
Ang putang ina mo. Ako'y natutulog. Anong pagbabagong hayop kang
So, kagabi, mas mata mas matagal mas matagal pa yung
putang ina mo? Ganda ng mo.
mas matagal pa yung nakapatay yung off cam ka. So, ayaw mo akong kausap.
Alam mo bang nagtatrabaho ako? Putang ina mo.
Nagtatrabaho.
Hayop ka.
Ganon, ganon siya, ayan, ganyan. Kung,
At kung pinapatay kong hayop ka, sana matutulog na lang ako, pinatay ko na lang. Putang ina mo. Ano pa? Yo,
oh,
ako'y binuwisit mong hayop ka. Putang ina mo. O sige, tanong pa.
Ganyan siya, ganyan ka.
Oh, putang ina mo. Oo, sige. Dali. Ano ba?
Ganyan niya akong anuhin, hindi na niya ako talaga mahal. So, siguro may jowa na siyang iba.
Putang ina mo. Ako'y magsusugal laang. Ako'y hindi nanlalalaki. Tang ina mo.
O, ayan. Ayan, manunugal manunugal pa yan, ha, puta. Ayan, ay ang bait-bait ko. Wala man akong ginagawa. So, ako kasama ko pa siya sa lahat ng biyahe ko. Ayan.
Ako nga kahit sa pagtulog buhay ang kamerang hayop ka. Putang ina mo.
Oh.
Ang ganda mo. Ang ganda mo, ma'am. Ano eh, ganda ng... Dapat sasabihin mo, good morning ha. Hindi yung putang ina mo. Ang dami mo sinasabing hayop ka.
Ganyan siya kalupit, guys. Oh, <chuckles> putang ina.